Naghain ng reklamo ng act of lasciviousness ang actress at singer na si Rita Daniela laban sa aktor na si Archie Alemania, kasunod niyan ng pambabastos pangmomolestya sa kanya. Kasama ang kanyang abogado at ang kanya kuya, nagpunta sa prosecutor sa Bacoor, Cavite kahapon ang actress at singer na si Rita Daniela para maghain ng reklamo laban sa aktor at komedyante na si Archie Alemania. Ayon kay Rita, kapwa daw silang dumalo sa isang party at doon pa lang daw ay nagsasalita na ng malalaswa ang aktor, na offend daw si Rita sa pinagsasabi ni Archie pero hindi na daw niya pinansin dahil baka lasing lang daw ito. Nang pauwi na daw si Rita ay nag-alok naman daw ang aktor na ihatid sa Rita at pumayag naman daw siya sa pag-aakalang para na raw itong kuya. Habang nasa biyahe sila ay hinahawakan daw ni Archie ang balikat at leeg nito. Ayon pa kay Rita na tinuturing nitong nakakatandang kapatid ang aktor at di nito akalain na magagawa sa kanya ang ganong bagay. Ayon pa sa salaysay ni Rita, pagdating daw nila sa tapat ng kanyang bahay, ay puwersahang hinalikan daw ni Archie si Rita. Sa labi nagpumbiglas daw ito pero niyakap daw siya ng mahigpit ni Archie at hinawakan ang maseselang bahagi ng kanyang katawan. Dito na raw napaiyak si Rita hanggang makalabas ng sasakyan. Nag-text naman daw si Archie Alemania para humingi ng sorry sa kanyang ginawa at lasing lamang daw siya noon. Sina Rita at Archie ay co-stars sa Widow's War, ang ongoing primetime series ng G M A seven na pinagbibidahan nina Bea Alonzo at Carla Abellana. Sa annex ng kanyang sworn affidavit, ipinakita ni Rita ang screenshot ng text message ni Archie matapos niyang makatakas sa di umano'y kahalayang ginawa sa kanya ng aktor. Base rito, eksaktong alas tres kuwarenta y singko ng umaga ng Setyembre nuwebe, Lunes, nang mag-text si Archie kay Rita ng huy. Sumunod dito ang diretsahang pagsabi ni Rita kay Archie na bagamat na-appreciate niya ang paghatid ng aktor sa kanya sa bahay, ay hindi nagustuhan ng aktres ang pambabastos umano nito sa kanya. Bahagi ng text message ni Rita, "I feel so disrespected and violated." Dagdag pa ni Rita, "You took advantage of the moment." Sinundan ito ni Rita ng text message na nagsasabing pinapauwi na niya si Archie. Hindi raw kasi kaagad umalis ang sasakyan ng aktor sa tapat ng bahay ni Rita. Tinext ni Rita kay Archie na nakakagambala sa mga kapitbahay ang tahulan ng mga aso dahil naroon pa ang sasakyan ni Archie. May natanggap si Rita na mensahe mula kay Archie na ang sabi lang ay, "Huy." Makalipas ang ilang oras matapos ang insidente, eksaktong isa't labing isa ng hapon nang mag-text ulit si Archie kay Rita. Sabi sa text message ni Archie, "Sorry kagabi lasing na kuya mo."
Base sa sworn affidavit ni Rita, pinayuhan siya ng kanyang legal counsel na ang pagsabi ng sorry ni Archie ay maituturing umanong pag-amin sa ginawa nitong kahalayan. Sa ngayon wala pang inilalabas na pahayag si Archie tungkol sa nangyari. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.